Kung hindi po ako umiwas or nagpreno po papunta sa gilid, ubos po siguro talaga kaming magkakapatid ngayon. Ang masakit lang po sa amin ngayon, kahit po piso o kahit anong tulong na matanggap sa Philtranco ay wala po kaming natatanggap.
Mula naman sa Camarines Sur, isang 23-year-old na lalaki ang nasawi matapos itong masagasaan ng isang bus habang ito ay naglalako umano ng kanyang panindang plastic wares. Sa hindi inaasang pangyayaring ito, ang pamilya ng biktima humihingi ngayon ng tulong na mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Angelo Gallares. Una sa lahat po, kami po ay nakikiramay sa inyong pamilya, sir.
Maraming maraming salamat po. Nangyari po yan noong May 17 po, nung maaga, alas 5:30 po ng umaga. Sa kadahilanan po ay yung bus po ng Philtranco ay umovertake po sa truck pong malaki at hindi na po talaga siya prumeno at dire-diretso na po talaga siyang tumbok papunta sa aming magkakapatid. Kung hindi po ako umiwas or nagpreno po papunta sa gilid, ubos po siguro talaga kaming magkakapatid ngayon. Ang masakit lang po sa amin ngayon, kahit po piso o kahit anong tulong na matanggap sa Philtranco ay wala po kaming natatanggap. At ngayon po ang aking kapatid ay umaasa na lang sa mga binibigay-bigay dito na mga bigas, pagkain dito ng kapitbahay. Mabutit nga po at nagkataon na ani dito ng barangay namin, may mga nag-aani dito ng palay, meron nagtatag-abot-abot ng mga bigas. Hindi kahit po dito sa aming bulaklak, wala po ditong bulaklak ng kapatid ko.
Opo. Sinasabi mo nakasama ka nung mga oras na yon. Kayo po ba ay backride nitong biktima, itong kapatid nyo?
Opo. Opo, dalawa po kaming motor. Yung isa ko pong panganay at yung isa ko pong kapatid na nasawi po at ako po. Ako po yung nasa unahan ng minamay yung motor po na Honda Wave po na motor. At dahil po kami po ay magtitinda ng plasticware na dyan po sa Nabua at nagkataon din po kasi na tiyanggi po sa Nabua po noon. Pero ganun po ang nangyari dahil po sa hindi po maingat ng pagmamaniho ng Philtranco. Sinasabi ko nga po sa Philtranco, kung makikita po nila ang sitwasyon po namin ngayon, yung kapatid ko po yung edad na 22, 23 years old na si Angelo Gallares ay nagsusumikap pong magtinda ng mga plasticware dahil po sa kadahilanan ng ang ama po namin ay 5 buwan nang may sakit at sa ngayon po hindi po namin alam kung may kagalingan pa po ang aking magulang. Ganito po yung nangyari. Sinalubong po kami ng Philtranco at meron pong kunting ano doon na hindi simentado. Yung kung hindi ko po binaba yung sarili ko doon sa kunting simentado na yon, baka po maubos kami Philtranco. Yung kasalanan lang po talaga namin, aminado po kami dahil yun po talaga ang totoong nangyari. Kung hindi po sumalpok yung kapatid ko ng kunti dyan sa likuran ng motor ko, nakatilapon po yung kapatid ko sa, pero nasa tabi po talaga, nasa tama po kaming linya.
Opo.
Kung hindi po pala paspasero yung Philtranco na yun, oh, dahil po grabe po yung natamo niyang Pinsala sa katawan at yun sa ulo po. Yung sa katawan niya po ay labas po yung mga organs niya po at yung ulo niya po talaga ay durog.
Etong kapatid mo, meron ba siyang backride or nag-iisa lang siya sa kanyang motorsiklong gamit?
Meron po, yung ang nagdadrive po nung minamaneho niyang motor na Rusi 125 ay yung pong kapatid kong panganay. Paano na po yung magulang namin, sino na pong tutulong? Yung inanay ko po ay may stroke, yung tatay ko po ngayon ay maluba po, hindi po namin malaman kung ang sakit, pabalik-balik po sa ospital, hindi po nalalaman ng doktor kung ano po talaga ang pinanggagalingan ng pagpayat niya. Aminado man na wala kaming lisensya, pero nasa tama po kami mag-drive, nagdadaan-daan po kami sa pang-araw-araw po para magkaroon lang kami.
Okay.
Sana po,
Ngayon, ang hinihiling nyo na lang po sa Philtranco ay yung tulong man lang dahil po sa nangyari pong aksidente at ikinamatay po ng kapatid po ninyo.
tulong po. Tulong lang po talaga ang hinihingi namin ngayon. Nag-iwan po sila ng number sa amin, nagkikinats Village na po yung number na iniwan nila sa amin. And then po yung sa representative po ng Philtranco ay nagchat po sa amin para pong minsan chinachat namin ng umaga, magre-reply ng gabi, parang siya ang gusto palaging asikasuhin, imbis po kami ang dapat asikasuhin nila.
Okay. Okay, nababanggit nyo po yung kumpanya ng Philtranco at aminado po kayo na wala po kayong lisensya sa pagdadrive, sa pagmamaneho.
Opo.
Ngayon po, nakipag-usap na din po ba sa inyo yung kumpanya ng Philtranco patungkol po dito sa nangyaring ito?
Nagkipag-usap po sila ma'am, pero sa cellphone lang po, wala pong personal na pag-usap. Yun lang po ang pag-usap namin yung lung linggo ng May 18 na sabi nila, dito na lang sila makikipag-usap sa Naga, sabi nung representative ng Philtranco. Pero naghintay po kami, nagbigay sila ng oras na alas 10, hindi po sila sumipot, tapos nag-text, ay nag-chat po sila, gabi na po sila nag-chat o mga alas 6 po.
So ibig sabihin, wala pa pong nangyayaring harapan between Philtranco at sa inyo pong pamilya.
Wala po, wala po. Sinasabi lang po nila ay magbibigay po sila ng 100,000. Yun sabi po nila ay partial po nilang babayaran. Babayaran po nila kami ng 50,000. Tapos yung 50,000 po after 10 days or yung una pong usap namin sabi niya o 3 months. Kaya nagreklamo po yung tiyahin ko na sumama din po doon. Nagsabi po na kung 3 buwan yung maibibigay yung pera, 3 buwan din po pala nakalibing yung, ay nakaburol yung pamangkin ko.
So 4 na araw nang nakaburol ang kapatid ninyo at hanggang ngayon wala pang inaabot na tulong yung Philtranco.
Wala po ma'am. Kahit po talaga ma'am, wala po kahit piso. Wala po talaga silang inaabot.
Okay, the moment na maibigay ba itong sa inyong naipangakong pera ay hindi na kayo magsasampa ng kaso o magrereklamo?
Hindi po ma'am, kasi kami ma'am pumayag sa ganung halaga dahil po yung unang-una, yung pera po na ibibigay sa amin, doon pa po namin kukuhain yung burial ng kapatid ko, yung pagbayad po sa paglibing ng kapatid ko. Ang hinihingi ko na lang po sana sa kanila, kahit sabi ko sa kanila, ganito lang, dagdagan nilang nila, na sumapat lang sa pang-araw-araw ng magulang ko, papatayo na lang namin ng magulang ko dito kahit maliit na tindahan na lang po.
So nasa magkano ba yung sa tingin mo ay okay para sa inyo, para naman Gumaan-gaan yung pamumuhay ng tatay mo, ng pamilya niya. Ito bang kapatid mo ay meron ng anak at asawa?
Wala pa po. So dahil ma'am, siya po talaga yung inaasahan din ng magulang ko ngayon may sakit at nag-aasikaso po dito minsan, nagtitinda po siya palagi ng plasticware para makatulong po sa aming magulang na may sakit. Ang hindi naman ko na lang po sa Philtranco ma'am, ay nagingin lang po sa kanila kahit yung 300K na lang po yung sinabi ko po sa kanila, yun na lang po yung sinabi ko talaga sa kanilang totoong presyohan na lang po.
Sino itong taong nakakausap mo sa lado ng Philtranco?
Ang sabi niya lang po ma'am, siya daw po yung representative ng Philtranco na pinadala galing po ng Manila.
Makakausap natin si Sir Liomo, ang legal assistant ng Philtranco Head Office ng Pasay City. Ano po yung maasahang aksyon mula sa Philtranco ng pangyaring ito, sir?
Ang sinasabi nga namin, itatry nga namin i-settle sa kabilang panig kung anong pwede.
Sa ngayon, sir, nagkaroon na po ba kayo ng pagkakataon na makausap po ang pamilyang naiwan po ng biktima?
Actually, ako hindi pa, pero merong inspector na nakikipag-usap sa kanila.
Sa inyong opisina, sir, maaari po bang maibigay niyo po ang 300,000 or ibababa niyo po pa ito?
Actually, ganito yan. Since si sir, walang lisensya, tsaka sila unang nagbanggaan eh, ng motor. Dahil doon sa report, sila yung nag-crash kaya tumilapan yung back right. Paano ba niyan? Dapat bumaba pa dapat sa car kasi hindi naman kasalanan talaga ng bus.
Ang gusto lang po namin malaman, willing po ba yung kumpanya ninyo na Philtranco na bigyan pong tulong itong pamilya po na namatayan?
Papay. Mag-i-stick lang kami sa kaya namin, hindi doon sa kanila, sa demand nila. Yung offer na 100,000, yun lang muna, pagsamantala.
Ang gusto nyo lang talagang ibigay ay hanggang doon lang sa 100,000. Ngayon, ang gusto ng pamilya,
Yun lang sabi ng Pinan na kaya nila.
so ibig sabihin, wala nang dapat pang-asahan yung pamilya dahil sarado na kayo na 100,000 lang ang kaya nyong itulong dito sa pamilya.
Siguro kung pwede nga mag-set sa middle, kung sabihin natin 150, gano'n, okay na.
Ayun. So possible na mag-meet kayo halfway. Kung ang kaya ninyo ay 150 at pumayag yung pamilya, better.
Okay lang.
If not, doon po papasok yung pwedeng magreklamo po, magsampa ng reklamo ito pong pamilya.
Yes, oh, ganun lang.
Ang kaya lang daw po ng Philtranco ay 150,000.
Sa ngayon po ma'am, parang hindi ko po masagot kasi yan dahil po yung magulang ko ay nasa labas po, nagpapahinga.
Actually, nakausap ko din po kanina yung Chief of Police ng Nabua. Napag-alaman ko na yun nga ang nagiging dahilan ng pamilya dahil Parang nakukulangan sila sa pag-asikaso ng banggang bus. Pina-advise ko na humingi sila ng legal advice para sa claim ng kanilang mga biktima at if ever na hindi sila masatisfy, mag-file na lang po sila, ma'am, ng action sa korte po, ma'am. Legal action sa korte po, ma'am.
Okay. Okay. Aminado po yung pamilya na wala po talaga silang lisensya habang minamaneho po yung motorsiklo. Pero sa pangyayari pong ito, namatay po yung kanilang kapatid dahil po sa pagiging reckless, imprudence nito pong driver ng Philtranco, ito pong bus. Ano po yung, aside sa nababanggit ko pong kaso, ano pa po ba yung pwedeng kaharapin na kaso ng driver ng Philtranco ito?
Opo, hindi maiiwasan na yung nabuwis ng buhay ay homicide po yun na reckless imprudence resulting in homicide. So, yun po ang lalabas niya na kaso, ma'am. Kasi yun po ang nakikita na initial na magiging case po dyan.
In case na tanggapin po ng pamilya itong ino-offer na pera ng Philtranco, maaari po bang hindi na po magsampa ng kaso itong pamilya laban sa kampanya ng Philtranco?
Ganun po ang mangyayari niyan, sir, na amicable settlement ang ino-offer ng pamilya. Kaya lang dapat satisfied po sila doon sa ino-offer ng sa gayon, hindi naman po na natin maibabalik yung buhay. Dapat po yung win-win solution po ang mangyari po niya, sir.
Sa ganitong bagay, RD, sino po yung pwedeng makasuhan dito sa nangyaring insidente? Ito po bang driver ng bus?
Opo, yung driver po, yung driver, yung kumpanya ng bus, yun po ang papailan ng kaso. Kasi ang alam natin dyan na mga bus na yan ay may insurance na insured po yan. Kung naalala niyo po yung doon sa North Expressway na aksidente, binigyan po ng tigpo 400,000 bawat biktima po doon na perwisyo po nila.
Opo. So sa tingin niyo po, RD, ito pong 150,000 to 300,000 na inihiling po ng pamilya ay medyo justifiable pa po at pwedeng pasok pa po ito na maibigay po dapat ng Philtranco.
Opo.
Pwede po, pwede po. Kasi kung ikukumpara, parehas naman sila bus company nung nandoon sa North Luzon Expressway, yun po ang binigay sa mga biktima. Kaya siguro, hanggat hindi na satisfy yung biktima, pwede po silang magsampa ng kaso, mag-file sa korte po.
Hindi magiging sagabal sa pagsampa ng kaso or pagdemand ng pamilya ng financial assistance dito sa Philtranco, itong pagdadrive nila ng walang lisensya. So labas na po ito. Dito na po tayo papasok sa namatay po yung biktima at pwedeng kasuhan po ng reckless imprudence resulting to homicide.
Opo, opo. Opo, yun po, Ma'am Rem, ang magiging initial na kaso dyan. Kahapon nag-meeting kami ng ating regional director ng LTFRB at may direktiba nga daw po sa kanila, sir, yung National Office ng DOTR, i-monitor itong mga public utility vehicles na involved sa Mga aksidente dito sa kalsada kasi may panukala sila na every 90 days mag-undergo ng drug test. So yun po ang preventive measure ng ating LTFRB sa mga pampublikong sakayan at sinusuportahan po natin yun dahil ang gusto po natin is yung safety ng ating mga kababayan. Hindi lang yung safety ng mga pasahero, pati po yung safety ng mga nasa paligid nila kapag may ganong mga hindi inaasahang pangyayari po.
Ang Philtranco po dyan ay may responsibilidad ano, kasi alinsunod nga sa batas natin na sino man po ang nakapag bigay ng sabi nga injury or any damage to property ay may liability. So ngayon po, ang ginagawa na po ng LTFRB ngayon, kumuha na po ako ng lahat ng datos ng mga police report at ito po ay in-endorse ko na sa ating central office for appropriate action. Bakit po in-endorse po ng Regional Office 5? Kasi po ang prangkisa ng Philtranco po ay issued by the central office. Kaya po alinsunod sa aming protocol, mag-i-issue po sila ng show cause order or preventive suspension order. Sa amin pong na-monitor, itong buwan lamang na ito ng Mayo, dalawa po ang naaksidente na Philtranco, na ang isa po ay doon sa Esperanza Pilar. Mabuti na lang po at wala dong namatay. But meron po tayong mga injured doon pero hindi naman severe. So galing po yun, I think, Visayas or Mindanao yung Philtranco.
Opo. So ngayong Ngayong buwan lang po yan, RD.
Nakatulog daw po yung driver. So, opo, ito naman po ang sumunod, ito naman po sa Nabua. Nakipag-coordinate na po ako sa inspector, si Mr. Jesus Leo sa Berola. Sinabi niya nga sa akin, ang ino-offer lang po at napakinggan ko kanina ay 100,000.
Opo.
Mabuti nga po yung isa nating Leo ng empleyado ng Philtranco ay nag-offer ng 150.
Mhm.
So pag ganito po ang nangyayari na hindi po nagkakasundo ang dalawang partido, agrabyado po ay may karapatang magsampa. Yan naman po ang karapatan nila kung hindi sila magkasundo. But on the side of the LTFRB, as the regulatory body of public utility vehicles, we will do the appropriate action. I submitted already the police report and my recommendation on these two. And bahala na po, pinaubaya ko na po sa ating board ang kanilang pagdidesisyon kung ito ay bibigyan ng preventive suspension order. Pero po alinsunod sa aming protocol po, basta po may patay, automatic po yan, mag-i-issue ng show cause order and preventive suspension order.
Automatic.
Ayon.
Ang sa amin pong tulong dyan, ano, mabigyan ng hustisya at mabigyan ng leksyon itong mga ating mga public utility vehicle operators na sa ganitong mga pagkakataon, pairalin natin ang puso, hindi yung legalidad. Paalala po namin ano, sa ating mga operators ng public utility vehicle, alalahanin po natin na ang ating prangkisa po ay isang pribilehiyo lamang na binibigay ng gobyerno. Dapat po i-consider natin ang nakasaad po dyan sa ating mga obligasyon. Kung may aksidente, unang-una po dapat bigyan natin karapatang tulong. Immediate po ito dapat. Hindi yung makikipagmatigasan tayo sa negosasyon. Yung demand din ng kabilang partido ay dapat makatarungan din. Palagi ko po ini-explain sa isang mga kumpanya na tandaan po natin na ang ating meron tayong corporate social responsibility din. So, ang in the interest of justice, Ilagay na lang natin ang ating sarili kung tayo din po ang mabiktima. Galing nga po dito si Jesus ano, at kinonfirm niya sa akin, yung representative ng Philtranco na nakikipag-usap sa pamilya, na sila po ay nagharap na daw po sa Municipal Police Station ng Nabua. At yan nga po ay hindi tinatanggap ng kabilang partido yung ino-offer nila na 100,000. So sabi ko, kung sa ganun po, alam ko naman po na limited ang kapangyarihan niya na makipag-negotiate ng ganitong amount kasi yun din daw ang instruction sa kanya na amount ng kanilang kumpanya. Kaya sinasabi ko po ito kay Mr. Jesus Leo Saberola na exert effort kung paano ito masettle.
Sir Gerson, etong si Alex ay namatayan ng kapatid dahil sa nangyaring aksidente ng nabangga sila ng bus ng Philtranco. So ngayon, ano ba yung pwedeng asahan ng pamilya mula sa Ako Bicol Party List?
Isa po sa pwedeng maitulong ng Ako Bicol, lalong-lalo na po doon sa namatayan, yung burial assistance.
Malaking tulong yan dahil nababanggit nga nito si Alex na 4 na araw nang nakaburol pero ni piso wala pa daw naibibigay na tulong yung kumpanya at nahihirapan sila.
Ang unang kailangan po yung death certificate, yung funeral contract, tsaka yung funeral contract ID po ng naglalakad.
Huwag kayong mag-alala, Alex, ano, dahil etong idinulog nyo sa amin ay patuloy na babantayan namin para yung hustisya para sa kapatid ninyo ay makuha ninyo at syempre yung tulong din mula sa Ako Bicol Party List ay paparating na dyan sa inyong lugar.
Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtulong po sa amin.
Sa muli, nakikiramay kami, Alex, sa inyong pamilya.
Maraming salamat po, ma'am.